Alam mo, may bilyong-bilyon tao pala sa mundo na parang nasa anino lang, no? Hindi pa yata naririnig yung mensaheng Kristiyano.
Oh, grabe yung bilang.
So para sa ating pag-usap ngayon, sisiri natin tong mga material mo tungkol sa pag-abot sa tinatawag nilang unreached at unengaged people groups. Ano ba talaga to? Yung pinaka-esensya nito at bakit? Bakit mahalaga to base dyan sa mga source mo?
Sige, ang titignan natin, basically, yung kaibahan ng unreached, ito yung mga grupo kung saan halos wala pa talagang, alam mo yun, local na community ng believers na kayang mag-share ng gospel sa sarili nilang kultura.
Ah, okay. Walang local na puwersa, kumbaga.
Oo, tapos andyan din yung unengaged. Ito naman, kahit may access na siguro, parang hindi pa nag-ugat yung message, hindi pa kumakagat.
Hindi pa tumatagos. Yon. So, ang mission natin dito is maunawaan talaga natin yung bigat nito, tsaka yung mga hamon na nakasama nito, base sa mga binasa mo.
Okay, sige. Simulan natin dito. Kasi isang malaking point sa sources mo is yung pag-shift ng tingin, hindi na lang ba bansa yung focus kundi ethnic.
Ah, oo. Yung ethne.
Yung Great Commission daw, yung utos na humayo at gumawa ng alagad, hindi lang siya about political borders, kundi mas doon sa mga, ano nga ba yun, people group.
Oo, pangkat etniko.
Yun. Pangkat etniko na may sariling wika, kultura, identity, people group thinking daw ang tawag.
Tama. So, ibig sabihin yung isang bansa like India, hindi lang siya isa, kundi, wow, libo-libong unique groups pala sa loob. Interesting to, no? Bakit kaya ganito yung tutok?
Napaka-importante niyan eh. Kasi pinapakita ng mga pinag-aralan mo na ang susi talaga yung pagkakaroon ng mga katutubong mananampalataya.
Ah, yung mga taga roon mismo.
Oo, sila kasi yung pinaka-effective magpaliwanag at mag-share ng message sa paraang natural sa kanila, di ba? Yung swak sa kultura nila.
Gets. Kasi kung tagalabas, baka iba yung dating.
Exactly. Kung wala nito, kahit magkatabi lang yung lugar, parang may pader pa rin ng wika at kultura. Hindi basta-basta makakatawid yung mensahe. So dito pumapasok yung technical definition ng unreached. Usually, ito yung grupo na wala pang 2% evangelical Christians.
Ah, may percentage pa.
Oo, at higit sa lahat, wala pang sapat na local na kakayahan para sila na mismo yung magpalaganap sa sarili nilang grupo.
Okay, clear.
Yung unengaged naman, medyo iba. Pwedeng narinig na nila pero hindi pa nagkakaroon ng response. Walang pag-usbong ng believers mula sa loob.
Malinaw yung pagkakaribat. Pero kung ganun pala kahalaga to, bakit ang dami pa rin? Mukhang hindi madali, no? Ano ba yung mga balakid? Yung mga hadlang na nakita mo dyan?
Tama ka. Sobrang daming hadlang. Una, merong mga Geopolitical? Yung mga bansa na, alam mo na, sarado talaga.
Restricted access.
Oo, o kaya may gulo, delikado. Pangalawa, at ito yung parang pinaka-complex, yung kultural at relihiyoso.
Ah, eto mabigat.
Oo, kasi sobrang lalim ng ugat ng tradisyon eh. Sa ibang kultura, yung pagpalit mo ng relihiyon, parang tinalikuran mo na yung pamilya mo, yung ninuno mo, yung buong pagkatao mo.
Grabe, parang treason sa kultura.
Parang ganun nga. Tapos andyan pa yung konsepto ng honor and shame. Ibang-iba sa Western guilt concept. Dito, mas matimbang yung tingin ng community, yung reputasyon.
Wow, so hindi lang personal conviction yung laban?
Hindi lang. Malaking hadlang daw yan, sabi sa sources mo.
Ano pa? Meron pa ba?
Meron pa. Siyempre yung logistical, isipin mo yung mga tribo sa sobrang liblib na bundok o mga isla na halos walang transportasyon o komunikasyon.
Oo nga no. Yung geography mismo.
Tapos, kailangan din nating aminin may pansariling pagkiling din minsan.
Bias.
Ha? Paano yon? Eh kasi minsan, mas napagtutuunan natin ng pansin yung mga grupo na parang mas madaling abutin o mas mukhang open. So yung iba, naiiwanan.
Nakakalungkot isipin na may ganun pala. Teka, may nabanggit ka rin kanina or nasa sources mo, yung 11040 window. Ano naman to? Parang secret code?
Parang ganun nga, pero geographical talaga siya. Kung titingnan mo sa mapa, ito yung parang belt mula 10 degrees hanggang 40 degrees north latitude.
Ah, latitude lines. Oo. Tapos, sumasakop siya mula West Africa hanggang malaking bahagi ng Asia. Yung data mo, sinasabi na dito yung pinakamalaking concentration ng mga unreached people groups.
Ah, kaya pala window. Dito sila makikita.
Yun. At madalas, ito rin daw yung mga lugar na may matinding kahirapan, tsaka minsan persecution sa mga Kristiyano.
Grabe, double whammy.
Oo. Importante rin banggitin yung Joshua Project. Isa tong resource, parang database, na tumutulong i-identify at kilalanin pa tong mga grupong to para mas strategic yung approach.
Para may data-driven approach.
Tama. At laging may kasamang diin sa urgency, yung pagkaapurahan. Kinakabit nila to dun sa Matthew 24:14 na kailangan daw munang maipangaral sa lahat ng ethnē bago yung wakas.
Ah, may eschatological connection.
Meron. At saka yung paniniwala na yung opportunity para maabot sila baka limitado lang, baka hindi forever andyan. Oo naman, ang laki ng mga hamon, tapos may urgency pa. Parang nakaka-overwhelm. Pero may mga paraan din ba? May strategies bang binabanggit yung mga source mo para ma-overcome to? May pag-asa ba?
Oo naman. Meron ding mga estratehiya na binibigyang diin. Una, yung partnership. Makipag-partner sa mga local believers kung meron na, kahit konti.
Okay, leveraging locals.
Pangalawa, yung contextualization.
Ito yung pag-angkop ng mensahe sa paraang maiintindihan nila at makaka-relate sila within their culture. Pero syempre, hindi sinasacrifice yung core ng gospel.
Ah, hindi pwedeng basta copy-paste lang ng style.
Hindi talaga, hindi one size fits all. Pangatlo, yung long-term presence, yung pag-build ng relationship, ng trust. Hindi lang yung parang turista na mission trip tapos alis na.
Oo niya, kailangan ng commitment. Itong contextualization, parang ang hirap i-balance niya, no? Challenging talaga. Kailangan ng wisdom at cultural sensitivity. Meron pa, yung paggamit ng business.
Business, paano yon?
Business as mission o BAM. Dito, nagtatayo ng legitimate business na nakakatulong sa community. Tapos, nagiging natural platform yun para sa presence at influence, lalo na sa mga lugar na mahirap pasukan ng traditional missionary.
Ah, creative access, kumbaga.
Pwede. Pati yung technology, syempre, malaking bagay yan sa communication, translation, etc.
Makes sense. Technology bridges gaps.
At ito pa, yung isang importanteng point na inuulit-ulit dyan sa notes mo. Hindi lang to trabaho ng ilang tao na nasa field.
Ah, hindi lang para sa mga full-time missionaries.
Hindi lang. Lahat daw tayo may pwedeng maging papel, kahit sa simpleng pagninilay, pananalangin, pagbigay ng suporta, financial man o moral, at saka yung pag-share ng awareness tungkol dito.
So, maliit man o malaki, may maiambag.
Oo, yun ang dating.
Ang klaro talaga sa mga material mo ay grabe, isang napakalaking utos o panawagan to. Pero at the same time, andyan yung realidad na bilyon-bilyon pa rin ang parang hindi pa nararating dahil sa mga sobrang komplikadong hadlang, gobyerno, kultura, layo ng lugar, hanggang sa sarili nating mga limitasyon o bias.
Tama. Ang laki ng gap between the call and the current reality. Malaki talaga.
Napakalawak nito at, oo nga, ramdam yung sinasabi mong urgency. Kaya siguro base sa lahat ng napag-usapan natin mula sa sources mo, ito yung iiwan naming tanong para pag-isipan mo na nakikinig. Mula sa kinatatayuan mo ngayon, sa buhay mo, ano kaya yung pwedeng maging bahagi mo, gaano man kaliit, para makatulong na yung mensaheng ito makarating din sa kanila, dun sa mga hindi pa talaga nakakarinig?